Ninin.
Yung cellphone mo na pala ito.
Kagutos. Ba't ang totoo yan?
Totoo nga. Tungaw.
Ito cellphone daw yung manito, ano? Maglaba ako ng pati niya saan? Hindi pala nalaba.
Ah, nakabox pa yan. Amazing.
Tay.
Wow! This is Poco M5s.
M.
Anyang kanyang ano is 8 gig RAM,
Balik mo, may cellphone ka na.
Ano ba, te?
256 ROM.
Ano ba?
Tapos, meron siyang ano to. Ay, wala dito. Dun sa ano natin ah.
Ma?
64 megapixel ata to.
May cellphone na akis.
Balik mo na yung Samsung. Kina. Eh, sunod ni Nini. Yung nagdagat ka lang. Pagbalik mo ah.
Ang ganda dito.
Ha?
Pang cover photos pa.
Pang? Pang?
Cover photos.
Grabe! Ang ganda. Box pa lang. Yellow na yellow. Sakto pa yung suot ko ngayon. Ano pa naman?
Magkano, magkano?
64 megapixel pa naman to.
Magkano yun do?
Ah, hulugan nila to eh.
Magkano ngayon?
Aabot siya ng ano dito. 8 pero 7 lang to.
1,000. Ganyan sa akin.
Tagal pero sulit naman.
Ganyan lang sa akin.
Ganda.
Wow, amazing.
Ito yung ano.
Yung papa na ni Pati nini.
Tapos,
Sabi ni Mama.
<laughs> Ni pa uya man, di man.
ano tong isa?
Ado.
Case niya siguro to.
Uy, maganda yan. Nakabidyo yan.
Ah, yung ano niya.
Ni pa uya man.
Ayan, yung kanyang tempered warranty card.
Pagkalaki.
Yan. Galing po mismo to sa ano, store ng Poco.
Sa una lang pala masipag pag uwi, alot, aga
Ayan. Yung case niya syempre.
Ganda.
Merong charger.
aga kinuha.
Wala lang siyang ano. Ay, pare 35 plus charger din ni. Oh, pare tayong charger. Ano. 30, 33 watts.
Para laon tayo.
Ay, ang bilis mag-charge nito.
Ang ganda.
Siyempre, na pinakaantay natin yung kanyang ano. <gasps> Taran, check niya muna yung kanyang ano.
Wow, ang ganda.
Yan yung kanyang front. Simple lang siya.
Eh, ito eh, tas ikatak mo nini, aba, pangganda natin eh.
Simple lang. Ang ganda.
Tuwar. Ay, parang nakita ko na yan.
Buksan na natin. Excited na ako sa camera. Kasi tingnan niyo naman, oh, apat. <laughs> 64 pa naman yan.
Ang ganda nga.
Ah, may kapare na akong kapoko. Kapoko po. Wala itong sticker, no? Yung akin meron eh. May kasama sticker.
Nai-excite ako sa ano, sa camera guys. Sa camera talaga ako nai-excite. Ay, ang sipag na magay! <laughs> Gan, nakakasipag pala pag may bagong cellphone.
Kasi pag
<laughs>
<laughs>
Ayan. Next na
Ini-expose niya na naman.
Mag-TikTok na tayo, Nini.
natin.
Eh, sabi pala ba ako?
Maglalaba pa nga ako ito. Sabi
Sinini na! May bagong cellphone.
<laughs> Pinail mo na.
Naglaba ka doon eh.
Oo, damit ko labit lang namin ito.
Yan mga yung paano na.
Na hindi pala nila nilaban.
Na-excite ako sa camera nito eh kasi 64 ano.
Ba't nga?
Ara SIM card mo, tayo kapit natin mamaya.
Kakaramdam naman ako ng inggit.
Nga, ito na extra.
Ibenta na ka, may cellphone na yata manalaat po ko na.
Hindi, ibigay niya ka. Troy daw yan. Mamaya na.
Next year naka-iPhone na si tita.
Hindi pa. Paggawa na yung bahay ni, pag-complete. Saka mag-iPhone pag ano.
Naka-iPhone ka ta sira ang ano mo.
Kanino cellphone yan?
Nini.
Ito na yung kay Nini.
7,000 naman. Pero ganyan sana kaganda yung sa'yo. 7,000 naman ito.
Ayun yung kaong ko.
Na-excite ako sa camera. Wait lang. I-post ko muna. Ayan siya. Super smooth din guys. Testing na natin yung camera. Di camera tama, pirmi eh.
Ano yun?
May 0.6 din siya oh. May 0.6 din siya guys.
Ganda mga kapagkalinaw. Mas malinaw lang po na kaysa sa'yo ano.
Oh.
<laughs> Mas malinaw yung camera niya. Oh.
Wait lang, naka-low pa yung ano eh.
Ang ganda.
Naka-low pa yung light niya eh. Pull natin.
Ma!
Oh.
Ito Poco yan eh. Ito, ganda. Ito eh. I-zoom natin guys ah. Ganyan siya, wag zoom nyo. Mukha ko eh. Pangit nung kinukuhanan eh. Ang ganda din. Front na yun. No?
Tabak nga.
Wait lang, nasana ko sa cellphone ko eh. Sabak to eh. Ito yung linaw mga ka. Sira natin to. Ayan. Ito ba, panlinaw oh. Kahit i-zoom mo pa. Ayan oh.
Tugo?
Todo zoom na yan. Wait lang. Ang labo, magbabulabo yung camera ko eh. Ayan guys, so zoom niya na yan.
Ang ganda ng camera mga kayo.
Sagad na yan. Nini, ang ganda oh. Pag i-zoom mo kasi kitang-kita mo pa yung details.
Yung iba hindi na eh.
Ayan oh.
Tingnan mo sa akin, i-zoom mo, hindi nakita yung details.
Yan na yung pinaka-zoom niya. Pero ano, ayan oh, kitang-kita pa rin yung details. Yan yung pinaka-zoom niya guys. Ganda. Picture natin. Okay.
Ha?
Yan natin yung camera ni Nene. Hindi na ako. Ato? <laughs> Nene! Sobrang ganda. Pangkuha natin doon. Wait lang. As guys, ito yung kinuha natin. Oh. Yan yung pinaka-zoom niya. Ayan yung details.
Ang ganda pa rin.
Pinaka-zoom na yan. Hindi siya, ano, hindi siya nagba-blur. Ganda. Ayan yung regular na kuha natin. Pangit, nag-ano yung camera ko eh. Ito na nga lang, oh. Ang ganda, grabe. Maganda pa sa cellphone ko to, ang camera. Ado. Kasi kahit ipaka-zoom mo, no? Ito yung front. Ito yung normal cam niya, guys. Yan yung normal cam niya sa front. Meron kasi itong 64 megapixel. Nandito yung ano niya. Ganda. Poco. Ang ganda talaga ng Poco phone. Ito yan. May kapareho na tayong Poco phone. Yan. Ayan yung regular na camera niya, guys. Ganyan siya.